Good morning guys! Ito yung start na mag-aayos kami dito sa loob ng bahay. Ilalagay na muna namin ngayon yung mga ilaw na nabili namin sa Nitori at Ikea. Tapos gagamitin na rin namin tong tool set na to na nabili namin sa Amazon. Ang cute ng kulay-kulay pink. Binubuo namin yung lantern light para dito sa tatami area para bagay siya sa Japanese style room. Medyo time consuming to pero okay lang, madali lang naman. Pero kailangan namin magmadali kasi marami pa kaming gagawin. Dumating na yung dining chair na in-order namin, tapos na-pick up na rin namin yung dining table na nabili namin sa Nitori. So i-set up na natin silang lahat. Bago kami namili ng mga gamit, nag-canvas muna kami sa mga stores at nag-check online kung saan kami makakamura at kung meron ba yung mga gamit na match sa color palette na gusto namin. Kaya itong dining chair nabili namin sa online. Wala kasi talaga kami magustuhan sa mga pinuntahan naming stores. Saka yung gusto kong design at yung kulay, sa online lang namin nakita. Ang maganda sa online ay marami kang modern design na makikita at mabibili. Kailangan mo lang talaga magtiyaga sa paghahanap ng mura. Ang medyo downside nga lang ay hindi ka sure kung talagang maganda ba yung quality nila. Kaya naman bago ako umorder, nagbabasa talaga ako ng mga reviews. Four pieces lang yung binili namin na dining chair kasi hindi naman kalakihan yung space namin dito sa dining area. Saka mas okay talaga yung may allotted space pa para hindi siya magmukhang maliit. Ang gusto kasi namin sa sala at dining area, yung maging maliwalas yung color at yung ambience niya. Maging spacious at minimalist lang talaga. Kasi gusto ko yung pag-uwi namin sa work, yung pagpasok mo pa lang sa sala, nakaka-good vibes na agad yung color, saka nakaka-relax na siya. For me kasi, gusto ko yung area pag nakita ko pa lang, nare-relax na yung mata and yung mind ko. And in that way, pag relaxing or good vibes siya, parang mas nakakagana or nakaka-motivate to work sa mga bagay na gusto pa namin gawin in life. Like studying or yung mga side hustle. Gusto ko yung napakinggan ko sa podcast na sinabi niya to free your mind and magawa mo yung mga gusto mo pa talaga. You want to focus sa mga bagay na importante sa'yo. You have to clear your mind and make your space spacious or bawasan yung mga bagay na hindi naman importante to make way sa mga importante. And quoted, the more things you own, the more things they own you.
Kaya naman, I really wanted to set this home na relaxing, good vibes, and nakaka-motivate. Yung pwede kang magpahinga pero at the same time, nandun yung energy mo to work smart and harder in creating the life you want. Okay, so balik tayo sa pag-ayos natin dito sa bahay. Itong carpet na to, ito yung carpet namin sa dati naming apartment. Maayos pa siya saka makapal pa kaya ginamit pa muna namin siya dito sa dining area. Wala pa kasi akong mapiling carpet sa mga stores o kaya sa online kaya sabi namin ito na lang muna yung gamitin namin na carpet. Total naman maganda at makapal pa siya, maayos pa rin yung itsura niya. Kaya naman para may sapin yung dining area namin, nilagay muna namin siya. Itong dining table pala namin ay nabili sa Nitori. Ceramic yung top niya kaya naman sobrang bigat at mahirap siya i-move around dahil sa weight niya nga. Pero ang maganda sa ceramics ay yung durability niya, yung strength, and stain-free and scratch resistant na din siya kaya ideal choice talaga siya sa for dining table. Finally, natapos na namin i-set up yung mga dining chair saka yung dining table. Next day, inayos ko naman yung kitchen. So sa kitchen, ang gusto namin yung color palette, black or gray lang na may konting white. Isa sa mga pinakanahirapan kaming hanapin ay yung kitchen board. Wala kaming makita sa online at sa mga stores naman, walang color na black lang, madalas kasi white or dark brown lang na may konting black. Pero ito kasi yung non-negotiable sa amin, kailangan mag-stick kami sa color palette namin. Kaya naghanap talaga kami, plus need din namin yung saktong size para dito sa area na to. Para sakto lang yung ref at hindi magkaroon ng malaking space. Unboxing time! So ito yung mga nabili ko nung nakaraan. Ito yung oven. Tapos bumili rin ako ng rice cooker. Buti na lang sa mga appliances, hindi mahirap maghanap ng mga color black. Yung rice cooker, hindi pa talaga kami dapat bibili. Pero bago kami lumipat ng bahay, nasira yung rice cooker namin. Kaya yun, napabili pa tuloy ako. Mga ilang araw din kami nagsasayang sa stove dun sa apartment kasi para dito na namin to gagamitin bagong rice cooker. Yes, tapos na. So ilalagay ko na lang sa susunod yung air fryer, saka yung coffee maker. Ito nga pala yung itsura ng living area namin. Yung sofa nabili namin sa online. Yung window nga kulang pa, wala pang kortina or blinds. Sa susunod na lang namin lalagyan. Yung side table, saka yung T V stand, ito yung mga gamit namin sa dati naming apartment. Buti na lang yung kulay nila is match dun sa color palette namin dito sa living area.
Good morning, guys! So, nandito kami ngayon sa ano, aeon Mall Nagoya Noritake Garden. Pupunta natin yung Tsutaya Books. Magandang photo spot dito sa
Nakita ko tong spot na to sa Instagram, kaya naman nung nalaman ko na sobrang lapit lang pala nito sa amin, pumunta agad kami. Maaga kami nagpunta dito, kaya naman konti pa lang yung tao. Kasi pagbalik namin nung bandang tanghali na, sobrang dami ng tao dito. Sobrang gandang-ganda talaga ako dito sa bookstore na to. Yung ibang magandang bookstore kasi na nakikita ko sa Instagram, puro sa Korea lang mapupuntahan.
Ito siya guys, sobrang ganda. Tingnan niyo. Akala ko sa Korea lang ako makapunta sa ganito. Yung parang sobrang ganda ng parang bookstore. Pero meron pala siya dito malapit sa amin, which is sa Nagoya lang. Kaya nung nalaman ko meron siya dito, pumunta agad kami.
So sa loob nitong bookstore meron Starbucks, kaya naman sobrang nagustuhan ko talaga siya. Coffee plus bookstore, sobrang heaven talaga.
Tayo dito sa loob ng mall na to. Daming cute na shop dito. So pasok tayo dito sa shop na to.
Maraming store na nagbebenta ng gamit para sa bahay itong mall na to. Kaya naman nag-enjoy kami mag-ikot-ikot dito. May City Bakery din pala dito sa loob ng mall na to. Akala ko sa Hakuba lang ulit ako makakabili ng cookies nila. Kaya naman nung nakita namin to, bumili kami ng latte at cookies ulit. Tapos bumili na rin kami ng marshmallow nila.
Ano to? House-made marshmallow.
At syempre, bumili na rin tayo ng coffee.
Inom na tayo ng tubig. Ay, arigatou gozaimasu.
After namin dito sa City Bakery, lumabas kami sa mall at sobrang ganda din pala dito sa labas. May malaking park at kaya nag-ikot-ikot muna kami at kumuha ng maraming pictures at video. Itong spot na to yung pinakagusto ko kasi parang nasa ibang lugar ako kaya masarap mag-coffee and chill. Next na pinuntahan namin is yung sa Minokamo Riverport, yung Cafe and Pizza Delta. Isa to sa matagal ko nang gustong puntahan pero kahit malapit sa amin, ngayon pa lang ako nakapunta. Gusto ko tikman yung coffee at yung malaking pizza nila. Ang aesthetic din kasi ng place nila. Sakto ngayon dating namin wala pang masyadong tao.
Order ako ng pizza set meal.
Nagustuhan ko yung pizza nila pero yung coffee, sakto lang, normal coffee, nothing special. Maganda din sa labas nitong river port kasi overlooking talaga yung river nila, tapos may malaking park, tapos may mga tent na pwede mong rentahan para makapag-barbecue ka. Yun lang muna for today. So, see you next vlog. Thank you for watching!